Sa mundo ng showbiz, mabilis kumalat ang mga opinyon, lalo na kapag may bagong muka, bagong pangalan, at bagong isyong pinagkakaguluhan. At ngayon, isa sa pinakapinag-uusapang figure ay si Emman Bacosa Pacquiao, ang anak ni Manny Pacquiao na biglang sumikat matapos lumabas ang kanyang kwento sa KMJS. Pero kasabay ng pagsikat niya, may mga taong naglalabas ng mabibigat at matitinding pahayag. Isa na rito ang direktor na si Ronald Carballo. Magsisimula ang lahat sa maanghang na linya ni Carballo tungkol kay LT, ang iconic na aktres na hindi kumukupas ang ganda. Ayon sa kanya, isang malaking insulto raw na ikumpara si LT sa ina ni Emman. Biro niya, mas kamukha raw ni Mrs. Bacosa ang suki niyang si Aling Pacing sa Nepa Q Mart pag bumibili siya ng taro leaves para sa laing. Pero hindi dito nagtapos ang matapang na salita ng direktor. Sa sumunod niyang pahayag, diretsahan niyang tinalakay ang pagpasok ni Emman sa showbiz. Ayon kay Carballo, isang tingin pa lang daw niya sa isang taong nangangarap maging artista, alam na niya kung sisikat o hindi. At sa kaso ni Emman, mas bagay daw ito sa boxing, hindi sa pag-aartista. Dagdag niya pa, sikat lang daw ngayon si Emman dahil sa gulat at kontrobersyang dala ng rebelasyon tungkol sa pagkaanak niya kay Manny Pacquiao. Ayon sa direktor, ganoon ang Pinoy. Mabilis maintriga, mabilis mag-ingay, pero mabilis ding magsawa. At kapag nawala ang hype, magiging isang ordinaryong boksingero na lang si Emman na inaabangan lang tuwing may laban. Bukas makalawa, sabi ni Carballo, ordinaryong tao ka na lang uli. Isang matapang na prediksyon na sinundan niya ng hamon. Balikan mo ako, Emman, kung mali ang sinabi ko. Habang patuloy na umiinit ang social media sa mga pahayag ni Ronald Carballo, naglabas pa siya ng isa pang mensahe na mas diretso at mas mahaba. Dito niya mas malinaw na ipinaliwanag kung bakit hindi raw nababagay sa showbiz si Emman Bacosa Pacquiao. Happy ako na pinapirma ka ng GMA Sparkle, sabi ng direktor. Pero good luck, Emman. Hindi ako sigurado kung kaya ka nilang pasikatin. Sa linyang ito, hindi niya lang tinamaan si Emman kundi pati na ang talent arm ng Kapuso Network. Ayon kay Carballo, marami raw artists ang pinipirma, pero iilan lang ang talagang napapasikat. Maraming gwapo, maraming maganda, maraming may potensyal, pero walang tamang proyekto. Dahil dito, duda siyang mabibigyan si Emman ng malakas na push o solid na career. Sinabi rin niya na oo, may itsura si Emman, pero hindi raw ito iyong tipong leading man na agad tatatak sa telebisyon. Mas marami pang mas gwapo sa Sparkle, na ilang taon nang nakatambak at naghihintay pa rin ng project. At dito niya binanat ang pinakadiretsong linya. Mas bagay ka sa boxing. Doon ka mas may future. Doon ka pwedeng sumikat. Hindi sa acting. Tinawag pa niyang gwapo pang kapitbahay ang dating ng binata. Isang term na tiyak na may tama sa kahit sinong gustong pumasok sa showbiz. Sa pananaw ni Carballo, ang pagsikat ni Emman ay bunga lang ng pangalan, ng ama at ng kontrobersya na hinalo ng publiko. At kapag nawala iyon, babalik lang daw ang binata sa pagiging ordinaryong sports figure.
Habang lumalaki ang diskusyon online, marami ang naglalabas ng kani-kanilang reaksyon. May sumasang-ayon sa direktor, may kumokontra, at may nagsasabing masyado raw personal at mabigat ang mga sinabi ni Ronald Carballo. Pero sa gitna ng lahat, malinaw ang isang bagay. Buksan man ng kritisismo ang usapan, nasa kamay pa rin ni Emman kung ano ang tatahakin niyang landas. Kung boxing ang usapan, walang duda. May dugo siya, may pangalan, at may pundasyon para sa isang mataas na career. Pero kung showbiz ang pag-uusapan, ito ang tanong. Kaya ba niyang i-handle ang pressure, ang expectations, at ang spotlight na dala ng pagiging anak ni Manny Pacquiao? Hindi naman puro paninira ang hangarin ni Carballo. Sa huling linya ng kanyang mensahe, makikita pa rin ang pagbibigay niya ng good luck kahit pa puno ng duda ang kanyang mga salita. Gusto lang daw niyang makita si Emman sa tamang direksyon at hindi sa landas na mahirap pasukin. Ngayon, ang tanong ng publiko ay simple pero malalim. Sino ba talaga si Emman Bacosa Pacquiao sa darating na panahon? Isang pansamantalang usapin lang ba siya o magiging bagong mukha ng determinasyon at bagong pagsikat sa sariling lakad? At sa huli, hindi direktor, hindi bashers, hindi fans ang makakapagpatunay. Si Emman mismo ang gagawa ng sagot.